Hi guys! Ayan, so magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon guys, di ba ganda ng smile ni Kindness? Ayan. So yun po guys, ngayon si-share po ni Kindness at ito po yung aking progreso po sa aking alugbati sa loob ng aking bahay. Ayan. So kahit po naka-aircon po siya, ayan po, lumalabas na po ulit ang kanyang dahon. So ibig sabihin, kahit minsan malamig sa loob ng bahay, nakaka-survive po siya guys. Ayan. So tuwang-tuwa ako guys dahil nga po kahit kapag umuwi ako sa bahay galing sa work, nawawala yung pagod ko guys ba kasi pagtingin ko pa lang, wow. <laughs> Yan po. So this time naman is alam po kasi natin na yung alugbati kasi kapag once na nabuhay po ito, tuloy-tuloy po talaga yung kanyang daloy po ng kanyang mga ano kung saan saan napupunta, di ba po guys? So ito po ang gagawin ni Kindness ngayon. Maglalagay po ako nito guys. Bali kasi ito ay pito po ito na pot natin. Kaya pito rin po ang binili ni Kindness para kung sakali man na magtuloy-tuloy talaga yung bunga niya hanggang winter po siya. Ang kanyang mga dahon guys, tuloy-tuloy po yung kanyang pagkabuhay. Yung hindi siya mahirapan kung saan niya gusto dumaloy kasi lalagyan po natin ng parang mga protection guys or parang guide niya para doon siya talaga. Yan, hindi na po yung dito punta, dito kung saan-saan. Alright? Ayan po guys. So ito ay, dahil pito po ito na paso, apat rin po ito guys, pito po din po ito guys na binili ko po. Yan. So ito ay mura lang po dahil nabili ko lang po ito guys sa Hakuyin Shop. Yan. So tag piso-piso lamang po. Ayan. So sa mga nakapagsubaybay, sa mga nakaraang upload ko po kung saan namili ng mga kagamitan si Kindness sa aking bahay. Ayan po. So sinabay ko na rin po yun guys. And then, hindi lang po ito ang gagawin ni Kindness. Naalala niyo po guys nung may dumating na bagyo dito sa Japan. So may pinaghahandaan din kami. At syempre dahil nga po, kakalagay ko lang po ng artificial grass po sa labas po ng aking bahay. Wala pa, pag kunting hangin lang po, yung iba talaga natatanggal agad siya. So ito, bumili kami, try lang namin to ngayon guys. Sa Hakuyin Shop din namin to binili. Hakuyin Shop ba? Eh, tama. Then, ito ay gagamitin namin parang mga hook niya po. Yan. So, lagay natin ito mamaya sa labas. Okay? And then, syempre, ito guys, papakita ko rin po sa inyo kung paano ko po siya dinidiligan dito sa loob ng aking bahay. Okay? <laughs> Yan po. So, may konting ano lang po guys. Set up ko muna, tapos diligan ko muna ito guys. Okay? Yan.
Alright guys, at ito po ay pakita ko po sa inyo ng malapitan guys. Ayan, o diba? So sa mga nakaraang upload ko po guys, napakita ko po sa inyo. Tapos ito naman ay huli po. Hindi ko po alam kung itong isa is magsusurvive po siya. Ayan, pero okay lang po dahil yung iba naman is may na lumabas na po na dahon. Ayan, katulad po nito. Okay, ayan po. And then, sa taas naman. O, diba? Wow! <laughs> Oh, lami kay sa feeling guys na may makita akong tanim. So, syempre, si Kindness guys, kahit tuwang-tuwa na ako ng ganito guys, kasi nga po dito sa Japan, minsan nagki-crave talaga kami ng mga gulay po na katulad po sa atin. Lalo na po yung alugbati sa mga sabaw at yung mga favorite ko rin po kasi namin ang maglauoy. Yan. So, tinry ko lang po talaga siya guys kung pwede ba tayong magtanim sa loob ng bahay para kahit naman may ma-harvest din po ako. Kung sakali man na gusto natin magluto po ng mga sabaw na isda, lalo na po ang lauoy. Alright? So ngayon guys, pakita ko sa inyo guys kung paano ko po siya dinidiligan po mismo sa loob ng aking bahay. Ayan, so <clears throat> dahil since po ito is parang kukunti lang din po at syempre gusto ko yung mas maraming tubig ang kanyang maano po dito sa mismong ating pot. Ang ginagawa ko po is dito po sa ilalim, ayan, una ko po itong parang pinupunduhan ko po siya ng tubig. Ayan, halos mga kalahati po ng ating, yan po. Para hindi siya kakalat din po sa ating flooring dito. And then yung kanyang, ganito lang po ang pagdilig ko. Kaya ginamit ko po is tumbler. Hindi ko na po kasi ito ginagamit guys. Ayan. Kasi nakokontrol ko po yung kanyang labas po ng tubig. Kasi pag yung malaki talaga, baka mamaya yan, baka biglang magtalsikan. So ganyan po guys, yung mismong dahon po o ang kanyang mismong puno po ng ating alugbati, yun po ang tinatamaan ko po ng tubig. Alright? Ayan, tapos lagyan, dito naman sa kabila, ganyan din ang ginagawa ko. Ayan. So lahat po guys, ganito lang ang proseso ni Kindness para kahit naman sa ilalim po mismo may tubig po na parang matagal pa siya na mawala kahit sakaling hindi natin madiligan kinabukasan. Okay? Ayan. Wow! <laughs> Diba? Ang cute. <laughs> Tuwang-tuwa si Kindness, guys. <laughs> Okay, so dito rin. Yan. Nakakatuwa guys kapag may mga tanim tayo po. Kasi nga, kumbaga, kahit nasa bahay lang tayo, aliw na aliw na po si Kindness. Oh, di ba? Wow. So, sinasadya ko guys na basain yung kanyang mga dahon talaga. Yan. Okay.
Okay, alright. So tapusin ko muna ito lahat guys na diligan bago ko po ito lagyan ng mga barricade niya, <laughs> di ba? So ayan guys, at natapos na rin po natin. Ito na po yung ating panghuli na ginawa ko po. Nilagyan ko po ng tubig. Tapos yung sa mga ano na lang po, kanyang mismong dahon. Okay? Wow! Excited si Kindness guys. Kung sakali man guys, yung iba hindi mag-success, walang problema dahil marami pa tayong mga alugbati sa labas guys. Palitan lang natin. Okay? <laughs> Kumuha na po tayo ng alugbati sa gawas, di ba? <laughs> Tapos kung mamatay na yun sa labas guys, tapos pag naging okay ito, then halimbawa, aabot pa to hanggang March, o di ba? Sana nga po. Ibig sabihin nito, pagka March naman, dito naman ako magkuha para itanim ko sa labas. O di ba? Hindi na tayo bibili. Okay? <laughs> Yan lang. So sana nga po, yes, maging okay at matikman din natin yung aking tanim dito sa loob mismo ng aking bahay. Alright? Ayan. So tapos na tayong magdilig guys. Ang susunod ko po is, ilagay ko na po yung kanyang mga barricade mismo. Ayan, mga poste-poste ba? Mga maliliit na poste para si Kindness. Para at least, kung sakali man talaga maging okay, ganyan lang po ang kanyang, ano, di ba? Sana nga maging okay talaga guys, di ba? <laughs> Alright guys, at ito na po ang ating mga gagawin ngayon. O, di ba? Parang ano lang. <laughs> Para at least is hindi naman maging kampante rin yung ating mga tinanim guys. Kasi ang alam ko po, ang mga tanim kasi kapag may ginawa din tayong paraan, patulad yan, parang may ginagawa tayong pantukod, mas lalo silang magsusurvive kasi nga parang may madadaluyan sila. Yan. Ang kanilang mga, katulad nito, ang kanyang mga dahon, kakalat ito guys. Ayan, so syempre, nasa loob ng bahay, kailangan ko rin ito i-maintain. Ibig sabihin yan, harvest ang harvest si Kindness nito. Ayan, so ganito po ang kanyang ano, mukha guys. And then, tatanggalin na natin yung tali. Right, so napakadali lang po nito guys. Ayan, tanggalin na natin yung mga tali-tali niya. Para i-ano natin sa mismong yan. Alright guys, ayan po. Ito po, ganito po yung kanyang forma. Ayan, so para sakali guys, at least kung saan saan siya pumunta, may mapuntahan yung kanyang, ganyan lang siya. Yan, tukod natin. Yan, di ba? Oh. Ay, kagwapa. Ah. <laughs> Di ba? May ano na si Kindness sa loob mismo ng aking bahay. Yan. So, ako, diniin ko siya talaga sa ilalim. Okay. Yan po.
Right? So, yan guys. Ganito po ang ginawa ni Kindness. So, lahat guys, lalagyan po natin para mag-ano sila. Parang may balak na naman ako nito ah. Parang may plano naman si Kindness. <laughs> Diba? Parang may naisip na naman ako guys. Diba? Kung yung naisip ko guys, i-share ko po sa inyo balang araw kapag pag okay ha. Tingnan ko lang. Titingnan ko lang kasi yung ating alugbati. Kung maging okay yung alugbati natin, why not? I-try ko yung naisip ko po ngayon. Okay? Ganyan lang siya kadali. Diba? Mga very, very cute lang na mga nakakatulong po sa ating mga tanim. Yan. Dito naman tayo sa itaas. Lagyan natin. Okay. Pag dito sa Japan, kapag masipag ka po dito guys, magtanim, walang problema dahil marami pong mga punla dito na mabibili po. Wow! <laughs> Ang ganda. Ay, ang ganda tignan guys, oh. No? Lalo na siguro guys, di ba? Imagine Kindness kapag tuloy-tuloy na yung bunga niya. Wow, mapapawaw ka na lang. Sana nga po. Okay? Sunod-sunod na gawin natin to. Di ba? At least guys, kahit pa kunti-kunti guys, busy si Kindness, pero yung mga ano natin, mga pinaplano ko po ba na ano, dahan-dahan ko naman pong nagagawa. So, lalo na po sa labas ng bahay, ayan, abangan nyo lang po yan guys. Medyo, balak kong punuin ng tanim yan, pero yun nga po, dahil yung oras nga po natin is limited lang, so dahan-dahan lang. Parang katulad po nito. Ayan. Tapos, syempre, thank you rin dahil andyan po kayo. Sumusuporta kay Kindness. Ayan. Ano yung mga naisip ko po guys na ano natin. Lalo na po yung sa ganito guys na sinishare ko po sa lahat ng mga kababayan ko na nandito po sa Japan. Yan. So, try din natin guys. Malingaw, oy, makalingaw gid siya. Pag naa ka diri na magtanong-tanong lang, lalo na pag taglamig guys. Tinatamad tayong magpasyal-pasyal, kahit mamalengke nga, tamad na tayo eh pag lumabas kapag taglamig. So, ito guys, katulad po nito ngayon, hindi makaalis si Kindness dahil mamaya may mga ano pa ako guys, medyo busy po talaga. Pero kahit na paano, kahit ganitong oras na medyo kaya ko pa guys na sa ating mga halaman or ating mga tanim. So, ginagawa ko na siya. Makalingaw, oy. Malingaw jud ko as in.
Okay. Ayan. So, unti-unting mabubuo rin. Yan. O, di ba? Ay! Kagwapo tanawon gyud. <laughs> Ayan. So, kung na-attract ako guys sa mahaba, lalo na pag nagkaroon na ito ng maraming alugbati, di ba? No? Wow. Happy happy na si Kindness. Ay. So, maganda naman kasi nga po, maganda nga magtanim ng gulay, ng bulaklak sa loob ng bahay. Why not gulay? Kasi, di ba po, pwede tayo mag-harvest. Pakasunod guys, magtanim na ako dito ng talong. <laughs> Ano na kaya guys? <laughs> Kasi yung talong, favorite ng mag-ama ko guys, yung tortang talong. Alright, eggplant po. Favorite nila ang eggplant. Yan. Okay, wow. So, ayan guys, tuloy-tuloy lang po ngayon ang gagawin ni Kindness. At kapag natapos na po ito lahat guys, i-ano ko lang po sa inyo mamaya. Para sa labas naman po tayo. Okay? Wow. Okay, wow. Yung pa guys, Kindness, oh. Saya talaga guys kapag may tanim, no? Nakakatuwa po. Yung marami ka talagang magawa sa bahay kapag ano, mahilig ka po magtanim, ayan. Okay, so mamaya-maya guys, update ko po sa inyo kapag tapos na po ito lahat. Tapusin ko na lang po ito. Okay? Yan, parang ano na si Kindness guys, happy yarn. <laughs> Okay, so yan po guys. At sa labas naman po tayo dahil pakita ko lang din po sa inyo and please po samahan niyo lang po ako sa labas guys. Maglagay lang po tayo ng ating mga ano sa artificial guys. Pakita ko lang po sa inyo. Kumbaga, para-paraan na lang po. Yan. So, meron din kasi guys sa mga professional talaga nito pero napakamahal ang bayad. Kaya kami-kami na lang. Why not, di ba? Kasi ano naman, wala naman tayong trabaho. Pag sakaling hindi naman okay, di mag-try naman tayo ng ibang pamaraan. So ngayon, ito lang muna yung ating gagawin po sa artificial grass namin. Bumili kami ng sariling hook. So try lang namin guys. Yan. Gumawa lang talaga kami ng diskarte po. Okay? Alright guys, dito na po kami ngayon sa labas po ng aking bahay. Ayan, so kumuha kami ng tools guys para konting ano lang po, kagamitan namin. Ayan. So pakita ko lang po sa inyo guys, lahat lalagyan kasi namin to. Kasi nga po, ito guys is magliliparan po kasi siya kapag may hangin po. Ayan, dito. Ayan. So yun, ito po yung isa sa pinakaano namin. Ayan, may butterfly pa oh. <laughs> Cute.
So, ayan guys, dahil tapos na po tayo, naka-harvest na po kasi tayo guys ng mga pipino. Ayan, so although hindi ko lang siya na-vlog talaga. Tapos nagkaroon din po siya ng uod. Ayan, hindi nag-success yung dalawang ano natin. Okay lang po yun. Siguro nga po next time ulit is magtatanim naman po ulit tayo. Kaya lang, huli na kasi ako nagtanim guys eh. Kaya isa rin siguro. So tatanggalin na namin din to. Sa ngayon hindi pa. Kulang pa sa oras. Ayan, so ito. Okay naman siya pero kapag taglamig na alam ko po medyo mahirapan na po ito guys. Okay. So yung okra natin, ayan din po, wala na. Although may bunga pa rin siya guys. So tingnan niyo po. May bunga pa rin po siya na. Hindi ako lugi dito sa okra ko kasi nga po grabe yung bunga ng okra guys. Ang ganda itanim ng okra. Ayan, nakikita niyo po guys. Oh. Meron pa oh, meron pa rin sana siya oh. Ang ganda itanim ng okra. Hindi masilan. Hindi ka malulugi sa ano. Kasi panay ang harvest namin, di ko nga lang po mabilang kasi halos araw-araw po talaga guys may okra kami na ano, na harvest. Bilis niya po magbunga talaga. Katulad po nito oh. Ayan. Okay. Wow. Ganda pala ng ano, no? Bulaklak ng okra, no? Ganyan pala yung bulaklak ng okra. Ganda pala. Tapos yung ating ano guys, yung ating lemongrass. Update ko rin po sa yung lemongrass guys. Oh. Ayan. Oh, daghan kayo siya kung anong basila kayo ang lemongrass ni Kindness. Ayan po. So ngayon guys, binuksan namin yung bodega. Ay naku, ang kalat pa guys. Oh, dito na kasi nakalagay yung mga gagamitan namin guys sa mga sasakyan. Ayan yung ibang mga fishing rod. Ayan po, ang dami pa. <laughs> Yung mga hindi namin masyado na ginagamit, andito po yun. Yan. Yung ibang maleta, eh, hindi naman ginagamit yung ibang maleta. Marami po mga kagamitan na nandito po. Yan. Right? So hanggang dito yun guys. Lagyan namin ng mga hook po yung ating artificial grass para tuluyan na po na hindi siya matanggal. So ayan guys, yun po yung ginawa namin na pamamaraan. Ayan. So pinapakita ko lang po sa inyo. Kumbaga, naghanap lang kami ng diskarte guys para hindi siya talaga basta-basta na magliparan po sa hangin. Lalo na kapag taglamig kasi minsan sobrang ano po talaga, sobrang lamig po talaga. Ayan. So yun po yung ginawa namin. Okay. Para-paraan na lang po. Kasi guys, kapag magpagawa po tayo nito sa mga professional, ang mahal po nito. Ayan. Kung magpapatrabaho po tayo nito guys, napakamahal po. So ayan guys, ito naman yung gagamitin natin, yung hook. Ito naman po.
May lang magpindutin na.
Sana nga.
Kung maigo siya sa bato,
Okay. Alright. Ayan. So, yun po guys. At syempre dahil abangan niyo po guys sa mga susunod po na na summer. Dahil nga po nakabili po si Kindness ng medyo malaking pool. Ayan. Baka dito magtampisaw si Kindness guys. Abangan niyo lang po. <laughs> Ang makulit na Kindness. Ayan. So bawat dulo po nilagyan po namin. Ayan. So dito guys, sa mga gilid-gilid po, hindi pa po tapos ito. Dahil may mga plano pa po si Kindness. May natira pa po tayong artificial grass. Pero may mga plano pa ako guys. Kaya hindi ko pa ito talaga tinuloy-tuloy dito sa mga gilid-gilid. Okay. Alright. Ayan. So laking tulong talaga ng artificial grass guys.
record siguro
Kasi nga po, dati siguro ngayon wala. Punong-puno na naman ito ng ano, ng mga damo. Alright. So dito guys, ang ginawa namin, bawat dulo po. Ayan, katulad po nito. Ayan.
Maigo bato.
Matamaan yung bato.
Okay.
Ayan. So inaano nila guys kung yung bato hindi matatamaan. Kasi pag matamaan yung mga bato na malaki, hindi magtuloy-tuloy sa baba. Okay. Alright. Ayan. So sana hindi na ito liliparin guys. Ayan po.
Naulupad.
So dito banda nilagyan namin. Tapos dito naman din. Ayan. Tapos dito yung pinaka dulo niya. Tapos kanina, ito parang tinali namin dyan. Ayan. Tapos, yung mga ganito guys, hindi pa namin nilagyan ng mga hook kasi para ito yung ginamit namin para itatali muna namin. Nagbutas po yung asawa ko. Ayan. Para yung, kasi nga po, hindi kasi ito, ano guys, pinag, ano lang namin, pinagdugtong-dugtong. Ayan. Alright. Ayan po.
Okay. So, yan guys. Tali lang mabuti. Ayan.
Hindi siya makuha kay siblak man eh.
Alright. Okay. So, talagang inano din namin guys, binagay lang din namin yung binili namin ng mga hook, kulay green din siya. Kaya kung napansin niyo po, hindi rin mahalata kasi mga kulay green din po. Ayan. So, ito yung ginawa namin na paraan. Para tuloy-tuloy lang po guys. Katulad po nito, ayan po, magkakadikit lang po ito halos. So, yun po yung ginawa namin. Para hindi na siya basta-basta liliparin. So, ayan guys, habang yung asawa ko po is di pa, habang nag-ano siya ng mga pin po or mga hook po sa ating artificial grass. So, si Kindness naman is, instead na makatingin lang ako guys, so diba? So, mamaya ako naman daw pupukpok. <laughs> Baka masali na yung kamay ko guys. So, ito, yung mga konting damo guys, so napakadali na lang dahil dito lang sa gilid. So, kunin ko na lang din. Ay, bakit? Saan eh? Ba't may shell? Ba't may shell? Shell ba to? <laughs> Nagkaroon na ng shell sa bahay ni Kindness. Ah, diba? So, kahit pa paano, is linis-linisan ko. Konti na lang guys. Madali lang bunutin. Oh. Right guys, sana di marukdukan ang tiil, ang kamot ni Kindness. Okay. Kulang sa control. Alright. Kaliwete eh. Parang may bato. Oh, kunti na lang. Okay. Sinabi kong kaliwete ako. Kaliwete talaga ako. <laughs> Ayan. O, diba? Sige. Sige pa more. Ayan. Andito yung lakas ni Kindness sa kaliwa.
Alright. Okay guys. <laughs> Sabi kong kaliwete ako, kaliwete talaga ako. Huwag na talaga dito guys. Walang lakas. Okay? Ayan guys. Okay. Tapos na po. <laughs> Alright guys. Tapos na po si Kindness sa paglilinis po dito sa bakuran. And then, yung paglalagay namin ng hook, ayan po. So, kahit paano guys, konti na lang po ang paglinis si Kindness kasi nga, laking po tulong din po ng aking artificial grass. Ayan po, at then, tapos na rin po tayo guys sa aking ginawa po sa loob ng aking bahay na alugbati. Alright, ayan po guys, at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At yun po ang aking mga na-share na naman po sa inyo. At sana is nag-enjoy rin po kayo sa aking na content po ngayon guys. Ayan, so yan po guys, at please po abangan na po ulit ang aking mga susunod na upload na videos po guys. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye guys! Thank you for watching po. <laughs>